Regalo ko pare.
Bear Brand, tsaka yan.
Oh, pag gusto mo ito pare, pagsamahin natin kito pare, no.
Pare.
Ito na lang ang regalo namin ay sa'yo sa Pasko, sa inana ko.
Pag dumagay, di ba? Yung sabi uno.
Sabi mo,
Hindi totoo yan.
Eh pare.
nak, pasensya na kay Ninong ha.
Bola lang yan.
Ito lang ang regalo ko sa'yo.
Ay pare Lance yan.
Nestle. Yang todo tipid tsaka pa.
Yan ang mga ninong.
Yan ang regalo ko sa'yo pare ha. Sa inana ko pare.
Yung iodized down, yun.
Eh, ayan ang regalo ko. Ito.
Ayaw mo ibigay.
Oh. Coco Crunch pre, oh, masarap to. Oh, ang dami pa laman, oh. Sulit na sulit talaga pag ito ang regalo ko pare sa kanya.
Ay!
Ayan, oh. Magkano ito? eight hundred fifteen? Oh. eight hundred fifteen pare, oh.
Sana all.
Mega tipid.
Pare, naka-vlog ka na naman.
Oh, Bear Brand nga eh. Kaya, hey guys, ito yung ano ko, sa uh, inaana ko guys.
Ginagawa mo.
Ayan. Coco Crunch tsaka isang Bear Brand tipid.
Siyempre, si pare yun.
Ayan. Thank you.